Good morning mga mami! Dahil nga pala may team building kami ay sa BGC kami nagkita-kita. Yung building na yan ay nasira na pala. Dami nagpabago, no? Tapos ayan, may seminar nga pala kami. Habang nagpipicture-picture sila, ayun, busy ako sa likod, oh. So paalis na po kami at may pa-attendance si Mayora. So ayan. Is dyan, nakita ko yan. Naglalaro dyan yung mga anak ko before. At dito kami namamasyal. Ay nako, nakakaiyak naman. So nag-TikTok na lang ako.
Hindi ko inakalang doon pala nagsimula. Love story hindi inaasahan, sa huli tayo pala sa isa't isa.
Para maiba lang, kasi mukhang naiiyak na ako eh.
Magkahawak ang mga kamay.
After nga pala ng napakahabang biyahe, ayan. Sulit naman kasi napakaganda talaga ng place ko. Pagbaba nga pala namin dyan, eh naghubad lang ako ng shoes dahil sa sobrang ganda, hindi ko naiwasan maggala-gala ng nakayapak sampapa. So ayan, ang ganda, di ba? At ang nakakatuwa dyan, alam niyo kung ano? May mangga, yung maliliit, yung bubwit talaga. Ang sarap talaga din. Asin lang, okay na. Kahit nga walang asin eh, okay na. So mukhang dyan kami malalasing mamaya. Oh guys. Ang ganda, di ba? Sana naisama ko yung mga anak ko rito. Kasi, kaya lang kasi bawal. Kaya ayan. Pasyal-pasyal na lang po muna. Video-video na lang. Next time mga anak, pag may pera si mami, saan tayo pupunta. Ang saya. Parang dito lahat ng imposible, posible. Yun yung nakikita ko pagkaganda yung lugar. Feeling ko yung mga anak ko, pagdating ng araw, makukuha nila kung ano yung gusto nila. So ayan, tuloy nga pala yung team building namin. Tapos si Sir Mike at saka si Miss Kat yung nag-explain. And then, kinabukasan, habang nalasing talaga ako ng todo dyan eh. Ayan, sinulit ko muna yung pag-iikot. Paalis na nga po pala kami dyan. Umuwi nga pala kami, siguro mga 11:30. So ayan, naabutan na nga pala kami dyan ng tanghalian sa kalye. Habang naghahanap kami ng makainan, ang bagsak namin ay sa McDo, syempre. Tapos ang cute nga pala ng mga bata dyan, oh. Habang busy-busy kami, oh, di ba? At nung pauwi na nga pala kami, pa Maynila, dumaan uli kami sa dati kong lugar. 8 years kami dyan. Habang nakatingin ako dyan, naiiyak ako. Kasi naman dyan yung masaya, malungkot. Lahat ng memories meron dyan.
Sa lugar na yan. Siguro nga lahat talaga nagbabago. At haharapin namin ang mga anak ko yun ng kami lang. May playground na nga pala dyan. Sayang hindi naabutan ng mga anak ko. Kasi dati, dyan lang kami sa labas naglalaro eh. Salamat nga pala sa naghatid sa akin at sa libreng food sa mga bata. Thank you, thank you po.